Ano yun dyan, kainan? Kainan. Yan guys, gagala kami. Maghanap kami ng ano, maulam. Medyo malayo-layo ang aming lalakarin. Malayo yung bilihan dito ng ulam, guys. Oh, ano nangyari dyan? <clears throat> Nasiraan. Nasiraan sila. Nasiraan. Gabi na. Maghanap pa kami ng aming maulam. Dito pa rin kami ngayon guys sa Marilao, Bulacan. Medyo malayo-layo yung ano namin ngayon. Trabaho. Malayo na narating namin guys. Wala pa kami nabili na ulam. Malayo na. Oo. Vlog-vlog muna tayo dito guys. Yung vlog ko yung kasama ko. Ayun, oh, may bakery.
Wala ng dagat na dito.
Ayan guys, yung nabili namin. May bagongon guys, oh.
Ay, Iloilo. Marami ka naman talaga doon sa amin ito eh. Iloilo.
Ang tawag dito sa amin, punaw. Ah, Anong tawag dito?
Saan siya galing to?
Tuway. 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 Ito naman guys, bagongon, oh. Bagongon.
Lagay natin to sa ano?
Lagay namin sa balong.
Sa balong.
Balong. Baka sobra naman.
Sarap yan.
Doon sa village dyan, sa tinatrabaho namin.
Meron dito pa, oh.
Isang kilo na.
Oy, ano to? May talaba pala dito, oh. Talaba gani, oh. Suka. Magkano to suka mo? Ha?
Baba daw yan.
Magkano? 100? Ay, 100.
Oo nga. Ito.